Yan, mga master, sa mga may kursunada sa ganitong pain panghuli ng tangigi, PM lang, mga master. Wala pa sa Shopee nito, mga master, ipopost pa lang namin. Baka sa isang araw. For today's video, mga master, gumawa ako ng mga bagong pain na panghuli ng tangigi, mga master. Yan. Medyo white pink ang ilalim, tapos medyo red ang ibabaw. Squid head, mga master. Sa mga gustong umorder nito, PM lang, mga master. Yan. At ito yung mga pangmalupitan, mga master. Sa mga gustong umorder nito, PM lang, mga master, PM lang. Ito. PM lang, PM. Yan, mga master. Pink. Pink crystal, mga master. Sa mga gustong umorder nito, PM lang, panghuli ng tangigi, tuna, blue marlin, mga master. Ito, number 1 na red bag. Panghuli ng tangigi, mga master. Yan. Ito pa, mga master. Maliit. PM lang, mga master, sa mga gustong magkamero ng ganyang klaseng pain. At ito naman yung kalkaltik, mga master. Yan. At ito mga liwit-liwit, rose pink, mga master. Panghuli ng mga yellowfin at saka skipjack, mga master. Ito yung mga sibit-sibit. Sa mga gustong umorder niyan, PM lang, mga master. Available na rin yan sa Shopee, mga master. Search lang yung Master Fishing 63, mga master. At doon nyo makikita yung mga ganyang klaseng pain, mga master. Eto, available na rin yan. Pero hindi pa yan nakapost sa Shopee, mga master. PM lang sa mga may gusto niya, mga master. Pili na lang kayo kung anong ibig nyo dyan. Yung medyo lapad ang ulo, mga master, yan oh, medyo lapad. Merong maliit para sa mga pihikan. At meron din tayong parang style rapala ang ulo. Yan, mga master, oh. Ito, tested na to, mga master. Meron nakabili sa akin ito from Gabo. Kahuli agad siya ng 43 kilos tangigi, mga master. Yan. Available na rin yan, mga master. Cable, sa mga gustong umorder niyan, pangpayaw yan, mga master. Protection sa barko. At yung mga ganito. Yan. Ito kasing hose na ito, mga master, ay ipinapasok dyan itong cable, mga master. At yan yung mga lubid na 16 mm, mga master. Master, ang size niya 16 mm by 660 meters, mga master, yan. Sa mga gustong umorder niyan, PM lang, mga master. Dito lang tayo sa Diriki, Davila, Pasuquin. Yan.
Pwede rin tayo magbagsak by Ilocos Sur mga master. Ilocos Sur at Laoag, pwede rin, pwede. Burgos, pwede rin, pwede. Quality yung lubid niya mga master. Oh. Ganito yung gamit namin pang payaw. Yan. 16 mm. Mga natapos ng parcel mga master, yan oh. I-ship na namin to ngayon mga master. Yan. Ito mga ire-repack pa yung iba dyan. Mga pulunan mga master na may nylon na. Aasimbulan pa. Yan mga master, maraming salamat sa tiwala mga master.